So doon na lang tayo kumuha sa bundok, doon sa company nyo. Wala na ditong kalupaan. Meron lang mga bato-bato at saka yung mga sanga-sanga ng puno at mga dahong tuyo. May mga ano, natira yung mga sanga. Wala na yung mga lupa. Dati may lupa dyan, mataas eh. Nandito kami sa bundok, kumuha kami ng kalupaan. Dahil ilalagay ko doon sa aking garden bed. Nakulang yung lupa. So yan. Ayan. Nasira yung ating timba. Napakaganda ng paligid. Tingnan nyo naman yung ulap, oh. Ang gandang tingnan. Grabe. Oh, wow. Wow. Andyan may tambak kasing lupa dito na mataas. So, kumuha kami ng lupa ni Kapapa at idadagdag ko dun sa aking, sa ginawa namin garden bed ni Kapapa natin. So, nandito tayo sa kumpanya ng ating Kapapa. Nakita nyo yung mga produkto nilang pagkahaba-haba na yan. Yan ay pinoproseso yan dyan sa loob ng building na yan. So, yan. Bale, dito, dito namin planong magtanim ni Kapapa ng iba't ibang gulayin. Pero, tingnan natin kung makakapagtanim tayo at mahirap magdukal. Kasi, mamumundok na naman tayo. Malapit lang to naman sa amin. Ang problema, mula doon sa, yun, sa mga truck na yon, maglalakad kami papunta dito. Hindi naman kalayuan, kaya lang ewan ko. Pag tumatanda na kasi ang tao, talagang nahihirapan ng maglakad ng maglakad. Doon lang naman, oh, pero napapagod na ako. Yun. Yan, dyan namin planong mag, ano, magtanim ni Kapapa ng kung ano-anong mga gulay-gulay. Kasi nga, pinapagtanim kami nung kanyang boss. Nung boss namin. Hello mga kamama! Magandang tanghali! Napakainit ng panahon. Nandito kami sa bulubundukin. Dito, bundok. Nandito kami sa Canada pero nandito kami sa bundok. Tingnan nyo. <laughs> Ang paligid. Nakita niya? Yan, ang buhay namin sa Canada. Namumundok din. Kala mo lang Canada ha? Ito oh, nasa bundok kami. Diyan kami magtatanim ni Kapapa. So yan. Pero ngayon kumuha kami ng lupa.
Dahil magtatanim kami, magdadagdag ako ng lupa sa garden. So yan nga, nandito kami sa malawak na kalupaan. Bali, yung mga lupang nakikita nyo na yan sa paligid ay pag-aari ng aming ng aming ano, boss. Yan, yan yung mga produkto nila oh. Sa paligid. Yan, malayong yan, malayong hanggang doon pa sa likod. Yung natatanaw nyong wala mga tanim ay sa aming ano, boss. Yung mataas na yan, yan ang plano nating taniman. Pero yung kabahayan natin nandun. Malapit lang naman. Kaya lang, siyempre, ayan, gumawa nga kami ni Kapapa ng tulay para daanan. Kasi nga yan, oh, nakita nyo, oh, may tubig yan malalim. Parang nakakapagod na rin maglakad. Pero kailangan natin. So yan, si Papa nakakadalawang balik, tatlong balik na yan. Naghakot ng lupa. Daan tayo dito sa tulay. So yan, daan tayo sa tulay. <laughs> Galing ng ginawa mong tulay ah. Ayos. Aray ko, may sumundot sa paa ko. Ano na naman yun? Ang daming tingloy. Ano ba yun sa atin? Parang tingloy. Yung parang nat- nakakatusok sa paa. Kumbaga sa atin, tingloy ba? Ano ba yan? Sa Batangas ay tingloy ang tawag dito sa nakakatusok sa paa. Pag nandun ka sa bulubundukin. Ano tong nakatusok? So, ayan. Nakailang ano tayo? Tatlong bucket ng lupa. Kasi may paggagamitan si Kamama. So, ito yung ating ano. Pasok na natin yung pala. Okay. Sakay na tayo. Mainit. Aray ko, ano ba yun? May tumutusok sa akin kamamang paa. Ay, naku, may tumusok sa paa natin. Ha. Kailangan ipagpag natin ang ano. May tumusok sa ating kapaahan. Yung mga tinik-tinik na maliliit na galing sa mga damo-damo ba? Kumbaga sa atin, sa amin sa bundok, doon sa Banabangan, sa bundok namin sa Batangas, pag may tumusok sa iyong paa, tingloy. Yun, tingloy. Kunin muna daw namin yung cornhole namin dito sa company. Kasi maglalaro daw kami. Practice. Uy, natusok. Ay, nakalimutan ko ba't ako nag-step doon.
Beanbag. Magjo-join sana kami sa beanbag tournament. Kaso na-late kami ng registration. So, hindi kami naka-registered. Oh, yeah. Automatic close na to, no? Okay. One, two, three, go. Try natin. Pabukas pa. Okay, sarado na. So, yan. Kinuha na uli natin yung ginawa ni Kapapang beanbag. Siya ang gumawa niyan, mga kamama. Cornhole pala yan. Ang beanbag yung iniitsa. Yan, yung mga produkto nilang pagkadami-dami. Oh. See? Hanggang doon pa yan sa likod. Mga puno yan, mga kamama, puno. Na hemp kung tawagin. Bale, pinaprocess nila. Eh, na, pag naani nila, magiging ganyan yan. Yan, nakita nyo yan? Iro-roll ng truck na ganyan. Nung pang-harvest. Tapos, pag medyo dry-dry na, ipaprocess na yan sa, ano, isang malaking, ano, machine dyan sa loob ng kumpanya na yan. Yan, yan nakikita nyo dadaanan na yan, kiluhan yan. Kiluhan ng truck, ng ano, malaking truck. Malaking truck na may lamang produkto.